Nyo nga raw. So pa-explain lang po, masama ba to o walang mali dito?
Hindi nga. Gaya ng sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala naman talagang illegal doon. Kaya lang yung innuendo nga, insinuation at yung malicious timing, kino-question ko. Dahil lumabas ng article to noon pa, inulit lang uli at dinikit dito sa kwentong ito. Ang kwentong ito na insertion, na sabi ko, ang pinakamalaking ang nakuhang pondo ayon mismo sa paglalahad ng Pangulo kahapon, ay nung niwala ako dito sa Senado, ako'y gobernador sa aming lalawigan.
Pero sir, nung senador...
Sir, kung magkaroon ng Senate investigation,
Ha?
kahit naging campaign donor nyo yon, hindi yon makakaasa na magiging fair pa rin kayo sa...
Sa 27 taon ko sa Kongreso, sa gobyerno at sa Senado, ang mali palagi sa akin ay mali at ang tama ay tama. Kaibigan man, kakilala o hindi, pantay ang aking magiging pagtrato. Yes.
Sir, itong contractor na sir, tinulungan niyo ba ito? May tinawagan kayo para makakuha sila ng mga kontrata, mga ganyan?
Gaya ng sinabi ko, hindi, wala at niwala sa artikulo yon. Yan na naman yung innuendo at insinuation na palaging dinidikit at sinasabi porkit nag-contribute o nagbigay. Matagal ko ng kaibigan at kakilala siya at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa, nung hindi pa iso to. At tubong Sorsogon talaga siya.
SP, sorry. Pero nakakuha siya ng kontrata nung senador na po kayo at ulitin ko lang, at may any help ba siyang nakuha?
Yung mas malaking nakuha niya ay nung wala ako dito. So, wala ako dito nun.
Sen,
Bibigay namin yung figure sa inyo.
Pero nung senador na kayo, SP, nakakuha pa siya ng kontrata po?
Hindi ko alam dahil hindi naman niya ako partner sa negosyo. Hindi ako bahagi <laughs> ng kanya negosyo. Again, that's the innuendo and the insinuation being floated and propagated. Bakit natin hindi tingnan? Sino ba yung mga mambabatas at opisyal na gobyerno na aktwal na kontraktor, aktwal na may-ari nung mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno? Kaya nga naghain kami ng panukalang batas, hindi ba, ng bill, na sinasabing bawal na up to the fourth civil degree. Kasi usually pag nagiging gobyerno, nagiging opisyal ng gobyerno, appointed o elected, binibigay sa anak, binibigay sa asawa. Fourth civil degree is beyond the first cousin. So second cousin na kung gusto niyang ipasa pa kung pagkakatiwalaan niya.
Isa na lang, SP, for the record, lahat nung nakuha niya nung time na senador na kayo, wala kayong tinulong sa kanya?
Wala at hindi ko alam nga kung ano man yun dahil hindi ako bahagi ng kanyang kumpanya at wala akong pakialam sa kanyang negosyo. At kung titingnan at susuriin din niya yung paglalahad ng Pangulo, may Cebu, may kung saan-saan, wala na, hindi ko alam. Hindi naman siya nagre-report sa akin ng mga ganyan. Yes.
Sen, may mga lumalabas na mga ibang video din na sinasabi nung 2021, mga nasa apat lang yung kanyang project, yung kanyang company. But 2022, after kayong Magtulungan doon sa inyong kandidatura, umabot na ng mahigit 20 something plus yung kanyang projects.
That is again an insinuation. Look at the figures again before you ask that question. Why? Ang pinag-uusapan, 2022 budget. Ginawa ang 2022 budget ng 2021 Congress. Hindi pa ako bahagi ng 2021 Congress at that time. Governor pa ako sa aming lalawigan. Kung pag-uusapan mo ay budget ng 2022, ginawa yan ng 2021. So sorry, kindly check your facts.
So sir, maaari bang ano, kahit kung hindi nyo man siya tinulungan, pwede bang may mga instances na ginagamit yung name nyo para makakuha siya ng
Kung may ginawa siyang illegal, ulitin ko ha, kung may ginawang illegal sino man, dapat managot sila. Pero wala akong kinalaman kaugnay sa program of work, pagbid, pag-award. Ang binibid at award namin ay mga programa at proyekto ng lalawigan noon ng Sorsogon, kung saan procuring entity ang Sorsogon Provincial Government. Wala kaming kinalaman sa National Government Agency procurement, kabilang na ang pagbabayad. Ni hindi nga ako bahagi ng Kongreso. Pero babalikan ko, bakit ba pinupuntirya ng Rappler at ninyo ang 1% ng 550 billion? Nasaan yung 99%? Talagang ang unang article na ilalabas, napaka-coincidental naman, ang galing naman masyado. Unahin natin yung 1% bago yung 99%. Ni hindi inuna yung pinakamalalaking kumpanyang binanggit ng Pangulo, isa pa sa pinakamaliit. Pero maging ganun pa man, dahil wala kaming tinatago, sasagutin ko palagi yan at hindi ko tatalikuran yung responsibilidad na maging transparent at sumagot sa mga katanungan bagaman dispalinghado kaugnay sa bagay na ito.